Hindi po ba kayo nagtataka na supposedly kung merong ganitong issue ng proseso or sistema nagkaroon ng problema sa BICAM report, hindi po ba kayo nagtataka na supposedly ang Malacanang dapat yung nangunguna na paimbestigahan itong problemang ito?
Mhm.
Bakit tila mo umiiwas sila at nangbabato lang sila ng sisi, Congressman?
Alam nyo, siyempre yung speaker, hindi naman gagalaw yan kung walang instruction din magmula sa Pangulo.
Mhm.
Normal naman yan eh. Kung ako speaker, hindi naman pwedeng basta gawa ako ng mga hakbangin dyan sa House of Representatives na hindi ko pinapaalam sa Pangulo.
Mhm.
Congressman Alvarez, patungkol dito sa impeachment na inano na ipinasa ng Congress diyan sa Senado. Kasi sa tingin po ba ninyo, Kong Bebot, yung pong articles of impeachment eh mahina?
Alam nyo, dahil dapat kasi pinagdidebatihan pa yan sa plenaryo para makita kung malakas o mahina
Mhm.
Mm.
yung articles of impeachment. Kanya nga lang sa kaso dito ngayon, ni-railroad nila.
Mhm.
Basta pinapirma yung mga congressman, tapos kaagad-agad ipinasa na sa Senado. Ngayon, pagdating sa Senado, kung mahina yung kaso, eh magmumukha silang katawa-tawa doon.
Parang lumalabas nga po ngayon, may banggaan ng Congress at saka ang Senado. So hindi po kaya tayo magkaroon ng constitutional crisis dahil po dito?
Para sa akin, mabuti na kung merong
Hoy! Gising!